Guys, pangit yung nabili namin ng bigas, guys. Kagabi pa to eh. Pero ano na siya, panis na siya oh. Pero masarap siya kainin pag ano, bagong luto. Pero hindi siya maano, hindi siya ma-stuck, hindi siya mabaho, baka mapanis. Ano yan siya, guys eh. Buko pandan. Ito yung mainit eh. Mabango naman siya. Kain tayo, mga idol. Luto pala ako ng ano. <clears throat> Mapait ampalaya.
Sagol sa mo diya.
Kain, mga idol. Tayo lang. Lamay. Sarap kasi pag nakamay. Sarap ng ampalaya, mga idol. Masustansya. Pambabawas to ng ano. Blood pressure. Sa mga high blood yan, kain na kayo ng ampalaya. Para mabawasan yung mga ano, blood pressure. Sarap. Hindi siya masyado mapait, mga idol, kasi ano, kinumot ko siya sa ano, may tubig na may halong asin. Tapos yung pagkahiwa niya, guys, manipis kaya hindi siya mapait. Bye mga idol, thank you for watching, mga idol.